Ana-ana sa dulan 53 mil ka mga tinunan ang na-enroll sa pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Talisay. Wa may nakitang problema sa mga eskwelahan apan makigalayon gihapon ang Talisay City DepEd sa kapulisan ug sa City Toda sa pagsiguro sa seguridad. Ano ang report ni Femri Dumabo? Muduha ka semana na karon sukad sa pagsugod sa klase sa mga pampublikong eskwelahan. Gipaybaw ni Talisay City DepEd Superintendent Dr. Arden Munisit nga nakita mga problema diha sa pagsugod sa klase. Apan, problema diha sa paghuod sa trapiko sa mga daan at tubangan sa eskwelahan ang nakita sa DepEd. Hinungdan nga makigtagbo sila sa Talisay City Police o kang Joy Tumulak, Pangulo sa City Toda. smooth na kayo ang pagsugod ron sa atong operation sa atong klases at, sa tanan nga eskwelahan sa natibok ang Talisay City. Um, gamay na lang ang mga na-late nga mga nagpa-enroll pero hapit na ta makaabot sa atong enrollment last year traffic management din sa Talisay City, sa atong mga kapulisan, nga tabangan lang mi nga ma, ma ang atong mga estudyante nga naa sa mga eskwelahan si tumulak siyang bahin ang padala na matod pa og sa mga prinsipal kun unsa si ilang naobserbahan sa gawa sa mga eskwelahan kalabot na sa trapiko aron matabangan sila sa pagsulbad diini Mato ditumulak kami padala na sila sa mga kinahanglan ng traffic signages sa mga apektadong eskwelahan. Nangayo sa Binila ogtabang sa pagsolve sa among observation. Usa sa among nakita ang vendors. Unya mangayo la Binila ogtabang about ana. Unya kinipong mga establishments nga naaatbang bang sa eskwelahan. Samtang kagahapon, sugod na nga bibisita sa mga tunghaan ng kadagkuan sa Talisay City Police o Talisay City Advisory Council sa mga eskwelahan alang sa pagpahigayon o simposyum, alang sa siguridad sa mga estudyante. Ang Talisay City Police o ang Pangulo sa City Advisory Council, Cyril Velasco, ang nanghatag og mga school supplies sa mga tinunan nga nipaubo sa simposyum. After the koan, ma-establish na ang PTA, uh, PTA sa mga different schools, we will also be coordinating with The dep -Ed, um ni sir ni sir monisit uh, kung pay uh, dugang na tong pagabuhaton para to ensure um, security kani walay walay bullying sa tong mga eskwelahan diri sa Talisay Samtang tanang kapin sa 52 mil ka mga tinunan sa public school sa Talisay City ang naapuran sa tagtulok ka mga notebooks nga hinatag sa Talisay City LGU. Ang Talisay City LGU ang nigahin og 5.1 million pesos nga budget alang sa mga pan-notebook sa mga tinunan. Samtang gipunting nila nga moabot sa 53 mil ka mga tinunan ang ma-enroll sa Talisay City Public School sa school year 2025 to 2026. Mato di nga gihataga na lang kutob June 30 ang mga buot pa mupaapa sa pagpa-enroll. O ba Lumaya Gugrod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak